Okay, so ngayon pupunta muna kami ng Global Village. Tagal na kami hindi nakakapunta doon. Ngayon na lang ulit after a few years siguro.
Hindi ka lalamig.
Saan ka punta? Kakain muna kami. Katatapos lang namin mag-gym. So, see you. Siyempre, bago kami pumunta ng Global, eh, kakain muna kami dito sa Deira. May nakita kami na kainan dito. Filipino food. Actually, nag-start na kami kumain. At nandito na, kompleto na.
Oo.
Paubos na.
Oo. Kasi dami yung pera ha. At dami yung inaano.
Sino Jesus mo?
Wala.
Mayroon ditong ano, authentic lomi. Parang Batangas. Sarap.
Kanina pa ito.
So, nakarating na nga kami dito sa Global Village. At weekend ngayon, napakadami ng tao. Pero di bale, malaki naman ang parking dito. For sure, makakahanap kami at maaga pa. Okay, nakarating namin ng Global Village. This time, hindi kami naligaw.
Hindi kasama si Tito Palo.
Last time nagpunta kami dito, naligaw kami. Hindi na kami makarating ng una. Ito maganda oh, tignan mo. Ayun. Pang camping. Medyo malayo ang parking sa main entrance. Lalakad ka siguro ng mga 750 meters. Daming tao, lalo pag weekend. Okay, dito na kami sa Global Village. At bibili muna ng ticket. Alam nyo ba, na huling punta namin dito is 5 dirhams lang ang entrance dito sa Global Village. Mayan, teka na lang namin. Teka na lang namin.
Ah, ticket.
Yan.
Yan po.
30 dirhams na.
Oo. Picture natin. Dali, dali, dali. Picture natin. Yeah.
30 dirhams na yung ticket.
<laughs> Nakangiti po.
Nung huling punta namin dito, 5 dirhams lang. Pero maybe 5 years ago pa yun. <laughs> Tara, pasukin na natin. Okay. Hi. How are you? Good, good. How are you, bro?
Ito na nga, nakapasok na kami. Medyo kukunti pa yung tao. Sorry. Para ka nasa Disneyland, Dubai version. <laughs>
Doon tayo, Daddy. Oo.
Ganda, ang ganda na dito. Ang dami ng attraction. Gaganda. Ang lalaki na ng ano, mga villages. Country pala.
Ah, doon na may Korea.
Saan? Ganda na ito. Ang laki.
Ay,
Saan nyo nakita?
Meron din sa Japan ata.
Morocco, KSA. Para ka nag-time travel dito. Dami ng shops. Dami ng shops ngayon. Dami ng kainan. Chinese. Chinese court. Dito tayo. Huwag muna tayo. Pagod ako.
Napagod.
Ah, talaga. Halika.
Wala ba tayo sa...
At nag-umpisa na nga po ang mahabang lakarin.
Buti hindi ako nagtsinelas. Magchichinelas sana ako.
Mauuna ang China Court. Dito sa kanan makikita nyo, kulay red at may dragon symbolizing China. China number 1!
At sa mga hindi nakakaalam, no, Year of the Dragon ngayon, 2024. Yan ang maswerte ngayon. Mga Year of the Dragon, Year of the Pig. Good luck sa inyo. Sana tumama kayo sa loto. China number 1. Hindi muna tayo papasok sa China. Tatry muna natin i-explore dito sa labas. At parang gusto kong magkape. Gahanap kami ng kapihan. Kapihan dito. Naalala ko tuloy nung huling punta namin dito, few years back, napakakonti ng tindahan dito. Kung natatanda ko, parang KFC lang tsaka isang maliit na restaurant meron dito eh. Kaya ang hirap kumain. Pero ngayon, bawat sulok, ang daming snack house. Sulit na sulit ang 30 dirhams mo dito. Pagpasok mo pa lang, ang dami ng attraction. Okay, andito kami sa Japan. <laughs> Kaya na pa namin nahanap. At syempre, Japan, isa talaga to sa mga bansa na gusto naming marating ni Mrs. balang araw. Picture taking muna. At syempre, papasukin natin ang Japan. Tagal na natin gustong pumunta dyan. Mashe, mashe! Pasok tayo, Japan. Pasok ko tayo. Okay. Pasok kami ng Japan. Kahanap kami ng samurai. Siya, may mga anime, madami dito. Ito, may mga laruan dito. At Japan nga pala ito, napakadaming anime dito. Nga pala, RIP kay Akira Toriyama. Siya ang creator ng Dragon Ball Z. Salamat sa iyo, Lods, dahil sa iyo, napakasaya at napakakulay ng aming childhood. Kung mahilig ka sa anime collection, nandito lahat. Naruto, Dragon Ball Z, at lahat ng paborito mong anime. Dito. Pati syempre yung mga anime shirts. Kompleto, Brads. Medyo bumalik tuloy yung pagkabata ko dito. Parang gusto kong bumili ng isang action figure.
Alright. Doon tayo maghanap ng kape sa labas. Siyempre, naghahanap pa rin kami ng kapehan hanggang ngayon. Pero maliit lang itong Japan section. Pero madami kayong makikita dito mga authentic Japanese products. Pagkain mainly. Okay, so punta namin ngayon sa Thailand. Kapongkang! Let's go, Thailand! Saan tayo? Korea, Thailand? Ah, okay. So, naghahanap pa rin ng cha.
Kape? Wala namang kape.
Ayun o, karak tea. Ayaw nyo. At kahit Thailand, napakaganda rin. Naalala ko tuloy yung nag-travel kami sa Thailand. Isa to sa mga bansa na ire-recommend ako na puntahan nyo. Hindi lang maganda yung lugar, masarap pa ang pagkain. At malapit din yan sa Pilipinas. 1 hour travel lang yan by plane. Hindi mo kailangan ng visa. At hindi rin naman ganun kamahalan. Okay, dito na kami sa Thailand. Tingnan natin kung anong nangyari dito sa loob. Bubungad sa'yo ang mga fresh fruits. Ito yung mga fresh juices. Siyempre, ang daming fresh juices. Doon sa kabila, left side. Andito na kami, kay Opa. Opa.
Eh, opa daw, opa.
Papa-picture kami kay Opa.
Anyang saya.
Kaya,
Anyang saya.
oh, ito yung Korea. Parang parehas lang din ng Thailand. At pagdating naman sa Korea, syempre, ang re-recommend ko dyan talaga ay yung bibimbap. Tsaka pagdating sa inumin, eh di soju. Syempre, Korean noodles. Kung nagustuhan mo ang Thai food, magugustuhan mo rin ang Korean food. Meron din silang mga maanghang, mga noodles. At marami din silang mga fermented vegetable na napaka-healthy katulad ng kimchi. At hindi nyo natatanong eh, nakapasyal na rin kami sa Korea. Kasama ko yung dalawa namin pamangkin, si Yox at si Lex, tsaka si Ate Lisa.
<laughs> Mali yung ikot namin. <laughs> Okay, so mali yung ikot namin. Doon kami sa exit pumasok. <laughs> Tapos na sa Korea. Pupunta naman kami ngayon ng Amerika. <laughs> Nasa tawid lang, katapat lang ng Korea. Ano? US of A, man. Oh, meron na akong kape. Dito, ikot tayo dun, no? Baka meron dun. Pero sa totoo lang, eh, Amerika ay isa sa mga bansa na mga gusto rin talaga namin mapuntahan. Gusto kong ma-meet si Uncle Sam. <laughs> So, konti pa lang yung tao actually. Pero, madami na rin. Mas pinadami yung attraction. Nung huling punta natin dito, KFC lang yung kainan niya. Isa lang. Turkish coffee. Coffee. KFC lang yung kainan last time. Kakunti, hindi pa ganyan kadami ang kainan. Ngayon, ang dami na. Para ka na rin nasa Universal Studios. Europe. Dami. Sa sobrang dami na pupuntahan, hindi ko alam kung anong uunahin namin pasukin. Kaya dito na lang muna kami sa labas. Napakadaming ilaw dito. Iniisip ko tuloy magkano kaya binabayaran nila kuryente dito monthly. <laughs> At sa mga hindi nakakaalam, itong Global Village ay open lang during winter dito sa Dubai. Russia. Dito kami sa Russia. Hindi na namin pinapasok lahat ng area. Daming tao. Sobrang daming tao. Okay. Eto. Africa naman to. Di na namin pinapasok lahat. Sobrang dami. Naghahanap pa rin kami ng mabibili ng kape. Tingnan natin baka meron na dito. Guys, sa puntong ito ay kapeng-kape na ako. Hindi pa ako nagkakape mula umaga eh.
At mukhang makakakita nga yata ng bilihan ng kape dito sa side na to. Sa kahabaan ng dami na nagtitinda rito, wala akong nakikitang coffee shop. Ay nako. Ganda, ang ganda na rito. Saan namin? Nakita ka ng kape? Ang sarap kumain, no? Ang daming pagkain dito. At yun, nakakita rin ng kapehan sa wakas. Vine Coffee. So magkakape muna kami dito. Ah, aray! Sumakit ang likod ko doon. Dito yun.
Walang next ah.
So, magkakape muna kami. Ah, sa wakas.
Ganda.
Sa wakas, nakakita rin kami ng kape. <laughs> Ganda rito. At parang magkakaroon yata ng show dito ilang minuto pa. Hintayin nga natin. Sakto, magkakaroon yata ng water show. At mapapansin nyo, sa bandang gitna nito may dragon. Parang lilipad yata mamaya yan eh. Hintayin nga natin. Habang nagkakape kami, eh, nagkaroon ng show dito sa gitna. At napakaganda ng water at fire show dito. Hinihintay ko pa rin talagang lumipad yung dragon na yun sa gitna eh.
Oh, Bryce, oh.
At ayun, sa wakas, makakahigop na ng mainit na kape. Nakakita rin ng kape. Kanina pa naghahanap.
Kanina pa. Oh, panghalo.
Sarap. Matapos namin magkape, eh dumaan na kami dito sa side na parang peryahan. Duck hunt, duck hunt. <laughs> Fishing. Kailangan makahuli ng bibe. Gamit yun. <laughs> Hindi ko alam.